Natatakot ko sabihin sa mga magulang mo kasi sabihin nila i-compare ka sa iba, ganon.
Ano, no? Ulitin mo nga.
Ba, kunwari, meron kang kaklase na palagi nas, meron kang kaklase na palagi nasa honor list.
Mm.
Tapos, ngayon, napapaisip ka kasi wala ka sa honor list.
Mm.
Ngay- simula kasi kinder, kunwari, simula kasi kinder, meron kang honor. Ah, oo.
Ikaw o yung kaklase mo?
Pero ngayon, di ka na, di ka na nagka-honor.
Okay.
Ngayon lang, ngayon grade na lang.
Mm. Mm.
Tapos, oo.
Ngayon grade six, parang ganon. Okay.
Tapos, ngayon, tatakot ka sabihin sa mga magulang mo kasi ang sasabihin lang, parang nag-expect ka kasi, para kasi sila nag-expect na mataas grades mo palagi, ganon.
Oo, oo.
Parang, oo, ganon.
Kasi matalino ka. Oo, oo. Tapos, anong anong point of view mo doon? Anong ibig mo sabihin? Anong ano, bakit mo sinasabi?
Sinasabi ko siya kasi, ba minsan, meron kasing ano, mga magulang na ka, di lang nakakakuha ng ano, matataas na grades yung mga anak nila, kino-compare nila agad sa ibang bab- ano, bata.
Mm. Mm.
Sinasabi nila na, buti pa si ganyan, ma- ano, magaling sa ganyan, ganon.
Mm. Tama, tama naman yun. Pero uh, ito ako, mahal, no? Ako, sinasabi ko rin yan sa'yo, di ba, na okay, dapat mataas.
Mm.
Siyempre, lahat ng mga magulang, sinasabi yan, sana mataas, sana galingan. Pero, ito lang yung mapapayo ng mga magulang lagi. Ang importante lang, mag-aral ka. Yung, yung, yung score, yung, yung, yung grades, oo, batayan siya ng isang magulang. Ah, talino, matalino. Pero, di ba? Pero, sa sa pagkakataon, sa pagkakataon naman talaga sa huli, yung grades mo nung grade six, hindi mo naman talaga siya magagamit sa totoong buhay eh. Hindi, hindi mo siya magagamit na parang, oh, mataas yung grades ko nung grade six, di ba?
Tama.
Dapat magaling ako. Walang ganun. Ang kailangan niya yon bukod sa uh, mag-aral ka, maging masaya ka sa pag-aaral mo, at umiwas muna kayo doon sa mga mga in love, in love, ganon.
Mm.